Good afternoon mga ka-cafe racer natin, mga ka-Keeway CR152. I just want to share my cafe racer build and para na din makatulong sa mga nagtatanong and balak mag-build ng Keeway CR152 for cafe racer look. So kung makikita nyo, napakasimple lang ng build natin. And planning pa ako magdagdag ng some modifications. So kung may masasuggest kayo, comment down below. And just a quick story and ma-share lang din sa inyo guys. A year and a half ago actually, wala akong alam sa mga cafe racer and wala din akong balak bumili ng motor. So what got me into buying this motorcycle? Eh nakakita lang din ako sa kalsada ay napapanood ko lang din sa social media at ayun, napaibig agad ako sa itsura ng motor na to. Mapapadouble look ka talaga pag may dumaan sa harap mo eh. Nakakatuwa lang din minsan eh may mga mapapatingin at makaka-admire ng cafe racer mo sa daanan.
Boss, ganda niyan, boss eh. Anong motor yan? Ilang cc yan, bossing?
Keeway CR152, sir.
Oh.
<laughs> So let's get into the build. We have Swallow tires. So ang front nito is 4, likod is 4.5. So for the Swallow tires, may mga nagsasabi na madulas daw to sa kalsada, and well, actually depende naman sa inyo yun. So para sa akin, okay naman siya, and for me, mas maganda siya tignan for classic look talaga. So total cost is 6,800. So stock pa yung rims natin. And we have extended swing arm, which is 3 inches. So mas maganda siya extended kasi mas lumalabas yung gulong. Extended swing arm, I think this is around 2,000, I think. So hindi ako sure. And also sprocket. So kung magpapalit kayo ng gulong, make sure na magpalit din kayo ng sprocket para mag-compensate yung hatak niya sa gulong. Itong sprocket is 16 by 8. Cost is 1,200. So for seat, we have 23 inches and U-bend. So for more aesthetic look, so masasuggest ko na pa-modify nyo itong seat. Pero syempre, depende pa rin sa inyo. So, umabot siya ng 3,000. Dito naman tayo sa harap, meron tayong clip-ons. Syempre, pag cafe racer, clip-ons tayo. And bar end side mirror. Itong clip-ons nasa 250, bar end side mirror 200 plus. So, nakalimutan ko na. Headlight shell, Daymaker 7 inches, 1,200. And meron tayong bullet signal light. Ito 160 lang ata ito. So front and back siya. Dito naman tayo, pipe. Meron tayong bullet pipe 1,400. Shopee lang din. Customized side panel. And battery box. So 2,800 yung pa-customize ko sa kanila. So ayun, sana nakatulong tayo sa mga balak magpa-build ng Keeway CR152 nila for cafe racer look. And for more Taste Ride video, like and subscribe.